Dalawang bagay ang nais ibigay sa atin ng Diyos. The first one is all about the gratitude. Ang pasasalamat sa mga bagay na ipinagkakaloob sa atin ng Diyos. Kaya nga tayo'y binigyan ng Diyos ng talino, kakanyahan, lakas, yaman. Subalit gaano nga ba natin ito binibigyan pasasalamat sa Diyos? Kasi magaling lang ang tao kung minsan hiling lang hiling sa Diyos, pero nakakalimutan naman magpasalamat. Narinig natin ang 10 ketongin nung nakita nila si Jesus na magdaraan sa pagitan ng Samaria at Galilea. Ang 10 ketongin na ito, nakita natin kung paano sinalubong nila si Jesus. Naramdaman natin kung gaano ang pangangailangan nila kay Jesus. Kasi ang sabi ng Panginoon, mahabag po kayo sa amin. Iisa lamang po ang aming kahilingan nang kami makalaya sa aming sakit na ketong. Dalawang bagay ang sinabi ni Jesus. You must be grateful and magpakita ka sa pari. Magpasalamat hindi dahil sa natamo nila ang hinihingi nila sa Diyos, kundi natamo nila ang kagalingan. Nakakalungkot lang isipin, sa 10 pinagaling, iisa ang nagbalik. Ang nagbalik na ito, walang iba kundi Samaritano na dayuhan pa. Sa ating buhay bilang Kristiyano, no? Minsan nakakalungkot isipin no? Yung mga taga roon sa simbahan na nasasakupan ng bayan, sila pa yung mga tinatamad kung minsan lumapit sa Diyos para magpasalamat. Kaya nga kung minsan sino pa yung dayo, sila pa yung nagpaparami, nagpupuno sa simbahan. Minsan ganito tayo no? Kilala natin ang isang pare base saan? Sa pangalan? Base saan? Sa kanyang kahinaan? Base saan? Sa kanyang pagkukulang. Minsan ayaw natin lumapit sa kanya. Bakit? Nahihiya ka mangumpisal. Dahil sasabihin mo, kilala ako ni Father. Kaya nga nung minsan sinabi ko sa aking kaibigan, kapag ikaw ay mangungumpisal, lalo't higit kilala mo ang pari, huwag mong titignan siya'y kilala mo bilang kaibigan, bilang kakilala. Tignan mo siya, siya ang instrumento ng Diyos. Kaya nga mga kapatid, kung ang titignan natin sa isang pari, yung pagkakakilanlan, mahihiya ka talaga. Pero kung kilala mo, pag lumapit ka sa pari para sabihin ang iyong kasalanan, tandaan mo, hindi ang pari ang nilapitan mo, kundi ang Diyos. Kaya nga, my dear friends, no, sa 10 ketongin, Lalo sa atin ngayon, iilan ang bumabalik sa simbahan. Matapos humiling, matapos makuha ang lahat sa Diyos, iniiwanan ng Diyos sa kahuli-hulihan. Kaya nga no, magaling ang minsan ng tao, Katoliko, they always ask for God, pangako, pero minsan ang pangako, napapako. Kaya nga, my dear friends, no, tayo yung sinasabi ng Diyos na dayuhan. Pero sa pagiging dayuhan, sana lagi natin isinasaalang-alang na kailanman kinakailangan natin ang Diyos sa ating buhay. Hindi tayo paralysis na may sakit na ketongin literal, pero ginagawa natin tayo'y masakit dulot ng ating kasalanan. Ang nais lang lagi ng Diyos sa atin, you must be grateful. Magpasalamat ka. Ano man ang tinatamasa mo, maliit man o malaki, yan ay biyaya ng Diyos. Huwag mong tatalikuran ng Diyos dahil kailanman hindi ka tinalikuran ng Diyos. Kaya nga ano man ang pagkukulang ng isang tao, matapos makuha ang lahat, sundin mo naman ang pinangako mo sa Kanya. Dahil kailanman hindi nagkukulang ang Diyos sa pangangailangan nating lahat. Ang nais lang ng Diyos, matuto tayong magpasalamat sa bawat biyayang ating tinatanggap sa Kanya. Amen.